Nang dumating ang isang delivery man sa opisina para maghatid ng order, inilapag niya ito sa mesa. Nagpasalamat ang boss at habang paalis na ang delivery worker, nakaramdam siya ng uhaw at humingi ng isang basong tubig sa boss. Pumayag ang boss at inutusan ang kanyang assistant na kumuha ng tubig. Samantala, nakatanggap ng tawag mula sa ospital ang delivery worker. Ipinabatid ng doktor na kailangan ng $20,000 upang maipagpatuloy ang gamutan ng kanyang asawa na may sakit na cancer. Nang marinig iyon, labis siyang nataranta dahil wala siyang kakayahang magbayad ng ganoon kalaking halaga para sa gamutan ng kanyang asawa. Habang paalis na siya, binanggit ng boss na may problema raw sa order at nais niya itong isauli. Paglabas, sinabi rin ng boss na dalhin na ng worker ang baso ng tubig. Matapos inumin ang tubig, binuksan ng delivery worker ang bag upang silipin kung ano ang mali sa order. Laking gulat niya nang makita ito. Ilang sandali bago siya makatanggap ng tawag, palihim na inilagay ng boss ang $20,000 sa loob ng bag upang matulungan ang kaawa-awang delivery worker. Kung nagustuhan mo ang ginawa ng boss, huwag kalimutang i-like at i-share ang video. Salamat sa panonood.